No, na po'y malita oh. Nanindot sa labay. La, naalagi na ay. Para na sa duwaan ni Siopaw. Nindot lagi ni, daghana nang nagbasura dire. Nag-usok-usok akong bunganga. Ala, sayang nga ani. Uy, need unta na nako ba. Kunin ko to be. Okay. Uy, ito oh. Kapareha na naman oh. Parang may ganyan si Freya. Kunin ko to be. Minsan doon ako nakakahanap sa ano eh, sa basurahan. Cute siya no. Lo, car seat oh. Car seat. Dalawa pa siya. Booster. Tugnawa eh. Na ay duwaan oh. Kunin ko to kay para malaruan ni Shupa. Ala, may blazer oh. Tingnan natin yan. Ala, umandar. Tingnan mo. Andar ah. Okay, good job. Blazer. Di ko alam kung dako or what. Pero blazer siya. Ay, dako kayo. Extra large. Unsa ni? Unsa ni na? Ala, dekorasyon oh. Dekorasyon pang ocean. So, ibutang ko sa garden. Oh, na blazer oh. Ano yan? Tingnan na muna natin. Blazer, ang laki din. Ito shorts. Pwede sigurong shorts. Ay, malalaki man to eh. Hala, may kandila oh. Karugtong pa yata to ng kuan mga bay eh. Yung tapon ba na nakuha natin. Hala, ito maganda to. May basahan na naman. Ayan oh, ang ganda. Meron na naman jacket. Anong meron dito? Tingnan muna natin. Pantalon. Shorts. Okay, kadako. Ito. Green. Ang ganda yan. Ito. Uy, nagkurog ko. Ay, ang ganda nito. If I ever fall in love again. Pang baby. Ito. Oh, statue. Tuwa, tuwa. Hindi ko na yan kunin kasi meron ng ganito siopaw eh. Para na yan sa iba. Ano to?
Ano yan? Hindi ko nabuksan yan. Meron oh. Maliit ako. Palaro ko kay Siopaw. Oh, ito oh, tinatapon na lang. Maganda pa naman. May mug o dalawa. Lah, meron din dito. Ayan, may sapatos. Mickey Mouse. Cute kaayo. Marami ang kuan, mga bay. Oh, mga ganito ba? Sobrang dumi dito eh. Ayan oh. Pictures yata to eh. Oh, lagayan ng pictures. Hindi ko alam kung dadalhin ko yan or ibili nato na sa iba oy. O kanino on? Ano may inani ba? Ouch, samad ko. Oh, yan oh. Naay angel angel. Naay base base. Daghan mang angel angel. Nasa ilawom. Ay, dekorasyon mo gunis garden akong tuyo. Mugwapa ra gini akong garden kadugayan. Daghana oy. Ato sa ning hakuton kay duha na ka buok. Isda-isda na pud oh. Baiting siguro ni, pang bait. Pang bait. Ako daw nagkuhaon pero dekorasyon ra. Nay kalaha, nay kalaha oh. Kalaha. Hala, daghan ng baso oh. Ay, mga bay, tingnan nyo dito. Wow. Wow na wow mga baso, mga bay oh. Saya nga ano uy. Gilabay-labay raman ni nila sa Pilipinas. Ang dami naghirap. Hala, nindota ani uy. Tanawan ninyo, mga bay. Na, ang frame. Dako kaayo. Labay lang tawon. Hala, kanindot. Daghan ra siya. Ato'y butang diri oh. Para makita nila. Ayan oh. Para hindi itapon. Sayang ba? Hmm? Hala ka mga gwapa sa baso, uy. Nawa, oh. Wow. Terno talaga siya lahat. Kunin ko yan. Kasi mahal yan eh. Mahal tong baso na ganito eh. Ayan. Ibigay ko kay Agata. Or kaya sino ang makuha sa balikbayan box. Ganyan ba?
Para wine yata yun. Ito oh, para wine. Diba bumili ako ng isa? Meron pala dito pero isda ito. Ayan, mga bay oh. Yan. Ang ganda, mga bay. Eh, another one oh. Meron na naman tayong makuha niyan. Ang dami. Meron pang libreng Christmas tree. Ayan oh. Christmas tree. Naa pa sa box ang Christmas tree. Daghana eh. Sige lang sila glabay. Kani pang garden man yata ni. Ayan. Yan na pa'y carpet. Ayan oh. Laki ng carpet. Oh, tignan. Wala na vacuum. Ito, di ko alam para saan yan. Pero may vacuum. Taran. Ang ganda. Meron dyan. Hindi ko alam. Asan kayang kapareha nito? Kyoto ah. Ibigay sa bata ba? Saglit lang. Hanapin natin kapareha. Wala mong kapareha eh. Sayang. Wala ang kapareha. Pero saan kaya ito? Na na na. Uy, daghan ng sudlay. Uy, tanawa ninyo. Ay, ito, nindot ni. Kani ba? Lapagan sa kuan, soil. Sa soil man na siya. Para gardening. Tingnan natin dito ba. Baka merong maganda. Sudlay. Ito. Damit. Pero saan to? Ah. Cute yan. Walang, oh, merong magandang sudlay, oh. Kunin ko kay mahal ang sudlay dito eh. Oh, linisan mo lang naman. Pwede pa yan. I-sanitize mo, ayan, oh, meron pa ngang hawakan, oh. Yan. Ano pang meron? Oh, sudlay. <laughs> Padala natin sa Pilipinas yung iba. Oh. Ang ganda kaya ng sudlay. Mahal ang sudlay man dito. Itong isa parang hindi ko na to kunin. Wala man tong handle oh. Ito yung kunin natin oh. Yan. Oh, di ba nakabasura ako, mga bay. Oh, di ba? Ay, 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 ay. Nakabasura. Hakutin ko muna yung ating nahakot na kuan. Ayan, puno na naman sasakyan. Okay, kabira. Ka-cute ani oy. May tag magkasya pa ng siopaw. Ayan. Hakutin ko pa yung baso ba. If I ever fall in love again. Nanawa, cute kaayo. Ay, isda. Na mga isda. Babay na ay.